So yun guys, sobrang malawak ang tubig baha nga dito sa bayan ng Calasiao. At nandito kami ngayon sa Barangay Mangkop kung saan nagbibigay kami ng relief goods kasama si Biyahe ni Jordan.
Yo, what's up? Grabe yung baha dito sa Calasiao. Talagang ano, nasalanta po talaga yung Calasiao, nalubog po sa baha.
At eto na nga mga kaagoy, pinagsanib pwersa nga namin ang pagbibigay nga ng relief goods nga ni Biyahe ni Jordan nga dito sa Calasiao. Halos lahat nga ng residente dito ay talagang lubog. At bali kasama pala namin dyan ang mga ibang tropa. Di man nga kalakihan nga ang maibibigay nga namin na relief goods. At alam nga namin mga kaagoy na talagang magkukulang nga ito. At kapag nakahanap nga ulit kami na mag-i-sponsor nga mga kaagoy, susubukan nga namin ang looban. Para sa ganun nga mga kaagoy, ay mabigyan nga rin yung mga iba. Sa ngayon nga mga kaagoy, pagpasensyahan nyo muna nga itong ibibigay nga namin. Dahil ito nga ang kinaya ng konting budget nga namin at sa mga nag-sponsor. At hindi nga namin ito kiniklaim mga kaagoy, na lahat nga ng ibibigay namin ay galing nga ito sa bulsa. Meron nga ginagamit si Lord na tao para makatulong nga sa ibang tao. At tayo naman ang instrumento para iabot nga lahat nga ito sa mga taong nasalanta nga ng tubig baha. At sa oras na nga ito ay alas 3 nga ng hapon. Ito nga yung time na napili namin na pagbibigay nga ng relief goods sa mga tao. Sa bayan nga ng Calasiao mga kaagoy, talagang malalim talaga ang tubig baha dito. At ito nga ang napili ni Biyahe ni Jordan na unang bigyan nga ng relief goods. Halos lahat nga ng mga tao mga kaagoy nakasakay na nga sa kuliglig. At balita ko per head nga ay nasa 30 pesos papunta nga sa kanilang tahanan. Ito pala yung mga tropa na makakasama nga natin na tutulong nga sa pagbibigay nga ng relief goods. At lubog rin pala ang gasolinahan ng sentrum nga dito sa Calasiao. May mga nakikita nga rin kami mga kaagoy na talagang lubog talaga ang kanilang bahay. At sa part na nga ito ay nagsimula na nga kaming nagbigay. Bali, ang mga binigay nga namin mga kaagoy talagang pampalipas gutom. Na sa ganun ay makatulong nga kami kahit papaano. Alam na alam nga namin ni Jordan na talagang konti nga lang itong maibibigay nga namin sa tao. Pero minimake sure nga namin mga kaagoy na kahit papaano ay makatulong nga kami. Karamihan nga sa Pangasinan ay talagang lubog nga sa tubig baha tulad nga ng aming barangay. Kung mabibigyan nga ulit ng pagkakataon nga mga kaagoy, susubukan nga rin natin magbigay nga sa aming barangay. Dahil sa barangay nga namin ay talagang lubog nga rin. Hanggang tuhod nga yung tubig sa amin. Itong post na to mga kaagoy, wag niyong masamahin. Baka meron na naman kasing maligaw mga kaagoy at sabihin ay wag dapat i-video ang pagtulong. Ito po ipinapakita lang po namin sa inyo para maging transparent nga kami sa mga nagbigay nga ng donasyon. At alam ko kapag nakita nga ito ng mga nagbigay nga sa amin, ay talagang matutuwa nga sila. Kaya big shoutout nga pala sa mga nag-sponsor na hindi na namin kailangan banggitin. At alam na alam nyo na nga yun, sobrang babait nyo at pagpalain nawa kayo ng Diyos. Patuloy nga lang ang pagbibigay nga namin dito ng relief goods. At binabaybay nga namin itong kahabaan nga ng Barangay Mangkop. Talagang pinag-pray talaga namin ito mga kaagoy para makatulong nga kami. At ito nga ang will ni Lord para makatulong nga kami sa tao.
Dito talaga ako nagulat sa part na nga ito, sobrang lalim. Nasa dibdib na nga ang tubig at sabi pa nga ng tropa, lagpas tao nga rin dyan kapag nasa dulo na. Kaya mag-ingat po tayo, mga boss. At sana makaabot nga rin kami sa part na yon. Natulala nga ako sa sobrang lalim nga ng tubig doon. Kaya tuloy-tuloy na lang ang pagbibigay nga namin ni Biyahe ni Jordan nga dito ng relief goods. Mabilisang abot nga lang aming ginagawa nga dito. At natutuwa nga kami, mga kaagoy, na nakikita nga namin yung mga binibigyan nga namin na sobrang lalaki nga ng kanilang mga ngiti. Bali, ang binibigay pala namin dito ay may pandesal na may kasamang pilis or pansit canton. Meron namang mga damit, mga jacket at short. At higit sa lahat, meron rin palang mga bigas, delata, kape at iba pa. Halos lahat nga ng tao, mga kaagoy, naghahabulan nga papunta sa amin. Pinag-iingat nga namin sila, mga kaagoy, baka masagasaan nga sila ng gulong. At grabeng tuwa nga namin dito, mga kaagoy, dahil napapasaya nga namin ang mga tao. Special mention nga, maraming salamat nga kay Vice Mayor Kevin Macanlalay sa walang sawang suporta nga sa mga vlogger. Sa mga nais pa ngang tumulong, pwedeng-pwede nyo nga kaming i-message. Tulungan natin ang mga kababayan natin. O paano ba yan? Hanggang dito na lang muna. Agoy!